I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabike check naman natin itong Rigid M T B ni Idol Nathaniel Naces. So check natin ngayon yung uh, specs ng kanyang Rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Nathaniel, no, before tayo mag-start, no, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid M T B?
Hindi po, meron po ako dating ano, steel na ano, M T B po, naka-rigid din po ng steel.
Hmm, tapos sila, nag-upgrade ka na sa aluminum.
Opo, nag-up nag-upgrade na po sa aluminum.
Ayun, so next question naman Idol, saan mo na narating tong ano mo, uh, Rigid M T B mo?
Malapit lang po, Kaybiang, Tagaytay, mga gano'n po. Na one time po na ano, na Laguna Loop po namin 'yan.
Hmm, tapos sa uh, crit, nakakasali ka naman ng crit?
Bihira lang po, mga ano, Dang Reyna lang din po.
Hmm, sa C five nakakarera, nakakarera na.
Opo, nakalaro na rin po.
Hmm. So ito nga yung kanyang uh, general back background sa kanyang Rigid M T B. So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. Ang brand naman nito ay Lynx. Lynx M L O, no?
Opo.
Lynx M L O na X C Hardtail Mountain Bike Frame, aluminum sixty sixty-one. Yan, nakalagay dito twenty-niner, no? Pero ang maliit yung clearance ng gulong mo kasi yung gulong mo twenty-nine, no?
Opo, te.
twenty-niner, mamaya tingnan natin yung clearance, no? Uh, yung ano nito, yung particular size, medium?
Medium po.
Medium, no? Sukati ko mamaya kung ano yung seat tube nito, pero sa palagay ko parang sixteen or seventeen, no? Then straight or non-tapered yung head tube, tapos full external cable routing, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang twenty-seven point two, no?
Opo.
Millimeter diameter na seat post, uh, quick release yung dropout. Then on disc brake caliper mount naman yan is I S or International Standard. Next naman ito kanyang M T B rigid fork. Uh, ano to? Lutuwang, no?
Opo, lutuang.
Lutuwang na universal size or one size fits all na aluminum sixty sixty-one. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Then yung steerer tube nito, of course straight or non-tapered. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman sa kanyang cockpit, ito yung kanyang M T B handlebar. Ito yung nanggaling sa stock ng Foxter, no?
Opo.
Na ano to? Straight na may konting back sweep to, no?
Back sweep po.
Parang ginanon mo lang, no?
Back sweep po siya talaga.
Ah, naka back sweep, uh, thirty-one point eight millimeter ang diameter, aluminum. Ah, ano ba yung lapad nito?
Mga six twenty po.
six twenty millimeters daw yung lapad nito. Yung grips mo, idol, pambansang silicone ba to?
Opo.
Yung pambansang silicone grips na unbranded. Next naman, ito kanyang uh, stem. Uy, sino to? <laughs> Ikaw to?
Opo.
Sino to kasama mo?
Girlfriend ko po.
Wow, sana all. Ah, <laughs> ano to? Pang ano, pampalakas.
Ah.
Ah, ito yung ano no, triple seven na aluminum, no?
Triple seven, one ten millimeter.
Ha?
Triple seven, one ten millimeter.
Ah, negative, negative seventeen yung angle, no?
Opo.
So next naman itong kanyang uh, integrated headset Ragusa na seal bearings. Next naman ito kanyang seat clamp. Ito yung sa stock ng Lynx, no? Tama ba?
Opo.
Na aluminum allen, ano, quick release, quick release type, uh, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Yung seat post mo, ano to?
Machine eleven.
Machine eleven na aluminum, no?
Opo.
Anong haba nito? three fifty?
Opo.
Ang haba, twenty-seven point two millimeter ang taba na zero setback na may dual bolt clamping system. Next naman ito kanyang saddle, Q S Y na copy ng ano no, ng Physique. Ah, uh, yan, malambot and flexible, walang butas sa gitna, steel railings.
Opo.
Uh, ano yung feedback ko dito sa saddle mo?
Medyo ano nga lang po, masakit lang po sa ano, pagkatagalan.
Mm. Katagalan.
Opo.
Magpapalit ka ba ng saddle?
Manipis din po kasi.
Ha?
Pero hindi, kasanayan na rin din po.
Mm. So ano muna, ito muna, pang pansamantagal, no?
Opo. Mm.
<laughs> So ito yung feedback niya dito sa kanyang uh, saddle, no? Next naman sa kanyang drivetrain, pambansang drivetrain ulit ito, one by, so wala kayong makikita na front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. Parang ngayon lang ako nakakita ng L, L two A two eh. Kasi A, A three, A five, A seven, no, yung iba, no?
eight five po.
Ilang speed yung A two mo?
seven po.
Ah, seven speed naman. L two A two na seven speed. Ah, next naman ito kanyang M T B crank. Racework X T na Halotech. Tapos ano yung bottom bracket mo? Racework din?
Hindi po, Shimano po ata yan.
Shimano? Nakalagay dito B S A. Mamaya lagay ko yung ano nito, kung ano yung bottom bracket nito, no? Ah, one hundred seventy millimeter ang crank arm, pang purpose build na pang two by, bale one oh four, ano to? one oh four to, di ba?
Opo, one up.
one oh four B C D sa isang chain ring, then uh, sixty-four B C D para sa granny ring. Ito kanyang uh, one by na na chain ring na rounded, pambansang brand ulit, Decas na thirty eighty na one oh four B C D. Uh, yung ano mo, R B clipless pedals mo, anong brand ito?
Speed one po.
Speed one na R B clipless pedals. Yung kanyang chain naman, uh, Shimano H G seventy-three na nine speed, no?
Sa, uh,
Ilang speed to? Eh, nakalimutan ko na, H G seventy-three.
opo, nine.
nine speed?
Opo, nine speed.
Yung cassette sprocket mo, anong brand ito?
Ano po, Heroic.
Heroic. Ilang speed to?
eight po.
eight naman. seven speed yung shifter mo.
eight speed po yung sa cogs.
eight speed yung uh, cogs, tapos nine speed dun sa chain.
Opo.
Ah, uh, ano to? eleven thirty-two?
Opo, eleven thirty-two.
Yun, uh, itong R D mo na micro nyo, ilang speed to?
nine.
nine.
Pang chopsuey po lahat yan.
nine, ah, nine speed, eight speed, <laughs> nine speed.
Opo.
Tapos seven speed.
Opo.
Ah, bale ano, ano, ano naging experience mo dito sa shifting? Okay naman?
Okay na, goods na goods naman po yan.
Natono na naman, no?
Opo, nasa tono po yan.
Ah, so ito yung kanyang drivetrain setup na kanyang M T B, no? Next naman sa kanyang wheelset, ito yung kanyang gulong, no? Ah, Kenda lang, no? Walang model, no?
Opo, okay na.
Kenda tire na twenty-nine by two point one na wire bead na X C tire. So tignan natin dito sa twenty-seven point five na Lynx M L O. Siguro mga ano to, Under four millimeters yan. Under four millimeters yan, pantay pagkakabit, no? Ang minimum ko kasi is four millimeters, four to five millimeters. Hindi, hindi ka pa naman nagkakaroon ng problema dyan.
Di pa naman po.
<laughs> Laki na, laki ng bubuyog. <laughs> Wala na problema, no?
Na,
Yan, so, yan yung clearance niya, no? Uh, yung rims niya, Sagmit Evo three, aluminum double wall and thirty-two holes. Yung spokes and nipples mo, anong brand ito?
ano po, Ragusa.
Ragusa, na stainless steel. Yung hubs mo, anong hubs nito?
Yun po yung Heroic.
Heroic ano to?
Mm, six poles po.
Ah, six poles. Anong model? Tingnan, ano nga? Ano eh? Heroic X M one, ano to? X M one, ano? X M one fifty. Yun, kasi ito pa free hub body, seal bearings. I-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel. Ikutin natin. Yan guys, yan yung tunog ng Heroic X M one fifty, no? M T B hub kapag naka free wheel. Okay na, then last na lang sa kanyang brake set. Anong brake set to? Shimano M three fifteen ba to?
Opo.
Yan, Shimano. Hindi, M three five five yata to kasi makinis dito eh. Yan, na hydraulic brakes and dual piston. Lagi ko na lang yung ano, no, yung model na Shimano. Then last na lang sa kanyang rotors. Ano to? Sa stock ng ano, Lynx.
Stock po.
Yung stock daw ng Lynx doon na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na fixed type and bolt type disc brake to rotors. At bumili ka ng bolt, no? Yun, may kulang na isa. <laughs> So Idol Nathaniel, uh, magkano yung total cost nito?
Sa nine five lang po, mura lang po yan.
Hmm, nine thousand five hundred, no? Yan guys, ito nga yung Lynx M L O Rigid M T B ni Idol uh, Nathaniel Naces. Yan guys, no, na-budget na natin itong uh, Lynx M L O Rigid M T B ni Idol Nathaniel Naces. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout po sa girlfriend tsaka sa magulang ko po. Sa lahat po ng team namin, sa team po namin, dating pirmado po.
Ayun, so salamat sa pag-budget ng M T B mo, no? Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.